Ay nako, kagigising ko lang ako. Comment na naman kayo ng comment, tsaka message yun ng message sa akin kung paano kumuha ng tatlo hanggang apat na booking, hindi nyo naman sinusunod. Lagi na lang ganyan. Sige, tuturo ko sa inyo ilang tatlo or apat na booking ituturo ko sa inyo. Ito, naka-screen recorder yan. Anim na booking. Tuturo ko sa inyo kung paano kumuha niyan step by step at kung paano hindi kayo papagalitan ng customer. Ito, isang beses na ako magtuturo ha. Pakinggan nyo itong mabuti, step by step, kung paano hindi, hindi magagalit ng customer at kung paano kayo magde-deliver ng ganito karami. Anim na booking yan. Baka sabihin nyo, hindi naman kayo maniwala na pwede anim na booking. Hanggang sampung booking, hanggang unlimited booking, pwede yan.
So yun, nandito na naman tayo at uh, tirador na naman tayo ng Saver. Ito tatlo yung booking na nakuha natin. Isang Diliman, isang Las Piñas, isang Santa Rosa. Santa Rosa, Saver to. Tapos Las Piñas, Saver din to. Tapos Diliman, ito lang yung regular natin, mas malapit. Di pa natin napipick up lahat to, kaya pick upin ko muna.
At may nag-comment pa dyan, paano daw kung malaki yung item at paano raw kung nagmamadali. Ito yung sagot.
So yun, uh, na-pick up na natin yung item na dalawang Saver. Ito siya. Yan, ongoing yan. Yung Diliman hindi natin pinick up kasi nagmamadali. Kailangan daw alas singko nandun na tayo. Eh pumipick up pa tayo nitong Las Piñas na Saver. Ayan. Saver yan ha, sa mga hindi nakakalam Saver. Tapos Saver din papunta ng Santa Rosa. Ito yung item nung papunta ng Las Piñas. Dalawa to. Saka ito. Tapos yung papunta naman ng ano ito. O, kita niyo yan. Punta yan ng Santa Rosa. Tapos yung papunta ng Diliman, hindi na natin kinuha, nagagalit yung customer, dapat daw pinick up kagad. Okay lang yun kasi pag nagmamadali, hindi ko talaga pinipick up. Pinabayabayaan online, cancel nila kung ika-cancel nila. Yan, kasi Saver tong dalawa, kahit anong oras tayo umalis dito, okay lang.
Siyempre, para hindi magalit yung customer sa inyo, tawagan nyo at magpaalam kayo. Dapat ganito kayo makipag-usap.
Hello po. Sir, kaka-pick up ko lang ng item ah. Umalis kasi ako dun eh, gawa ng antagal. Binalikan ko lang ulit.
Nakuha niyo na, sir?
Oo, oh, nakuha ko na dalawang ano to sir, plastic.
Ah, sige, sige.
Bale, hintayin lang ako sir ng kasabay na ito, no? Hindi naman nagmamadali daw, wala nang oras.
Oh, sige.
Oo, kasi nakasaver naman po siya eh. Kaya hintayin ko lang po.
Ah, kaya naman.
Thank you sir. Okay sir, thank you po. So yun, nakapagpaalam tayo sa customer. Ngayon, maghintay tayo ng booking. At hindi natin pinick up yung nagmamadali. So yun, uh, may nakuha na tayo. Uh, pinakancel ko na yung kanina, nagmamadali. Ayan o, Santa Maria Diliman, pinakancel ko na yan. Tapos may nakuha tayo dito, papunta ng San Pedro, ang pick up Norzagaray. Saver din ito. Itong tatlong to, Saver lahat. Las Piñas, San Pedro, Santa Rosa. three fifty-six, three ninety-nine. Tapos, ang kanyang pinaka-pin location sa pick up, medyo malayo, pero okay lang. At least, papunta ng San Pedro. six kilometer eh.
So yun, ang pick up nito ay fifteen minutes, five point seven kilometer. Pumipick up po ako ng ganyan, lalo pag mga saver. Kasi kahit mababa yung rate niyan, hindi naman nagmamadali, okay lang. Kinausap ko na yung customer natin ito, hindi na raw nagmamadali. Pick upin na natin to. So yun, dahil ang nakuha natin ay tatlong saver na, ang daan natin, pinapadaan tayo sa may papuntang Caloocan, North Caloocan. Ito yung papunta ng ano, five minutes, ano, slower pag papunta dito sa may arte ng daan. Yan, MacArthur Highway itong kabila. Tapos, meron ako nakita dito, saver din. Kasi papunta tayo ng Las Piñas eh. May nakita akong saver papuntang Muntinlupa. Ito siya. San Jose del Monte ang pick up. Papunta rin doon. Yung way na to, doon din ang way natin. Kaya kunin na natin to. Ang apat na saver na to.
Hello
Hello po. Ma'am, Lalamove po.
po. Opo.
Confirm ko lang po yung booking. Bale ang pick up po sa may San Jose del Monte po.
Opo, opo.
Ano po kayo ma'am? Pick up po kayo?
Drop off, boss eh.
Saan po ang number?
Patawagan na lang dito.
Saan po number po ng ano ng pick up ma'am?
Ah, may wala bang nakalagay?
Wala po ma'am. Tapos ano ma'am, medyo malayo ako dito ma'am ah. Ano yung twenty minutes.
Sige ho. Sige ho, number.
Tapos ano ma'am, ano po ipapadala niyo po ma'am?
Send nyo na lang, boss. Yung number. Cellphone lang po, boss.
Cellphone. Bale ma'am, hindi ito nagmamadali ma'am no, kasi naka-saver naman po siya eh. Saver booking.
Sige lang po.
Kasi sasabayan ko po eh. Thank you po. Puntahan ko naman, pa-send na lang ako ng number ng pick up.
Sige ho.
Okay, thank you po. So yun, uh, na-pick up na natin pang-apat na item natin na booking. Yan, pang-apat na saver booking to, apat na saver booking yung atin nakuha. Naka-screen recorder yan para alam nyo in progress. Yan, o account ko po yan, isang account. In progress natin, Santa Maria Las Piñas, Santa Maria Santa Rosa, Santa Maria San Pedro, San Jose del Monte, Muntinlupa. Yan, tatlong three hundred plus at saka isang two hundred plus. So yun, papunta na tayo. Ang una nating ano to, i-drop yung Las Piñas. Puro saver booking to, nakausap natin sila. Hindi raw nagmamadali, edi go, go tayo doon. Kailangan lang kausapin niyo yung customer. two hours and sixteen minutes. Tapos, syempre, habang papunta tayo doon, tingnan natin, apat na booking na kasi to. Ah, dalawa, tatlo, apat. Apat na saver na yan. Tingnan natin kung makakakuha pa tayo ng regular, kung hanggang kailan, hanggang ilan ang makukuha natin na booking. So yun, biyahe na tayo. Nakakuha na ulit tayo ng booking. So yun, dala natin ngayon, naka-screen recorder yan, ongoing. Baka sabihin nyo, ongoing yan, Las Piñas, Santa Rosa, San Pedro, Muntinlupa, Calamba. May Calamba tayo, four eighty. Ito, ang ano lang dito, ang regular lang dito ay yung Calamba. Tapos ito, puro ano na yan, puro saver. Bali lima yan. O, sa mga nagsasabi, hanggang dalawa lang. Itong dala ko lima. So yun, deliver na muna natin to. Kanina pa tong Santa Maria to Las Piñas. Pero nasabihan naman natin yan, hindi mga nagmamadali. one hour and forty-one minutes. So yun, nine oh two na. Andito pa rin tayo sa Quezon City na to. Tapos may nakuha tayo pa Parañaque.
Ilan na yung booking natin? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Nakakuha pa tayo ng pang ano, pang gasolina. Anim. Unahin natin tong ano, Parañaque. Kasi ano to eh, regular. So yun na, biyahe muna tayo, pa Parañaque.
Isa din ginagawa ko para mabilis ko ma-deliver yung item, eh two minutes pa lang, tinatawagan ko ng customer na parating na ako.
Hello po.
Po, kuya.
Sir, medyo malapit na ako, two minutes lang po. Bali, two thirty-five po yung ano, yung delivery fee. Wala po kasi ako panukli pagka ano po.
Two thirty-five. Sige po.
two thirty-five lang po. Ah, thank you sir.
Sige po, sige po.
Mga two minutes sir.
Okay po.
Lapit na po.
Sige lang po, sige lang po.
Apo, thank you po.
Tamo, ingat po.
So ayun, ganun ang ginagawa ko. Mga two minutes na lang pagka magda-drop kayo, tatawagan nyo na yung customer. Tapos, syempre, papasakto nyo na yung bayad nyo. Mahirap din kasi maghanap ng panukli pagka yung ano, nandun ka na. Nakakabawas din kasi ng oras yon. Bawat segundo kasi pag ganito yung gagawin mo, eh mahalaga. Kaya ang gagawin mo, tatawagan mo na kagad yung customer. Pati ang kagandahan nun, masasabi mo sa kanila na ano, malapit ka na, aware sila na nandiyan ka na. Yun, drop muna natin to.
Pero pag gagawin nyo to, kailangan alam nyo din yung mga lugar-lugar. Huwag kayong bab, ano, huwag kayong magda-drop off ng magkakahiwalay. Halimbawa, may drop off kayo ng Pasig tapos ang deliver nyo Cavite. Yan, medyo matagal-tagal yan. Kaya ang gagawin nyo along the way lang. Dapat alam nyo yung address. Katulad nito, una kong dinrop, Parañaque. Sunod kong idinrop, Las Piñas. Pagkatapos ko ng Las Piñas, ano naman, Muntinlupa. Pagkatapos ko ng Muntinlupa, San Pedro. Pagkatapos ko ng San Pedro, Santa Rosa. At pinakahuli ko, yung Calamba. So yun, ganun lang. Ah, na-deliver ko, anim na booking yan. Ah, ongoing, isang account. Nakita nyo naman, nandito. Lalagay ko dito, dito, dito. Yan, lalagay ko dyan. Ongoing, isang account, naka-screen recorder, anim na booking. Na-deliver natin lahat. Baka may magko-comment na naman dyan na suga pa ako. Hindi, okay lang yan ganyang ano, booking. Kasi ano yan eh, saver yan eh. Ang gusto ng mga customer dyan, makatipid, hindi mapabilis. Kaya sa mga nagbubook ng saver dyan, dapat hindi nagmamadali yung item nyo para kumita yung mga rider. Kasi sa akin, dalawang libo mahigit kinita ko dyan, nasa two five pa ata. Pero sakto lang yan na panggas, pang top up, at saka pang uwi sa pamilya. Pero mananalo lang kami dyan, magiging panalo lang yung ano namin, magkakaroon lang kami ng extra pera dyan kung sakali magkakaroon kami ng pabalik. Eh, yung sa lagay na yan, wala akong pabalik, pero okay na din. At least, nabawi ko sa pagbaba ko pa lang. Diba? Sa mga nagko-comment dyan na kailangan sakto lang, kailangan ng kikitain namin mababa lang. Mababa na nga yung rate eh. Dapat di kayo nagmamadali. Dapat yung booking nyo eh, hindi nagmamadali. Sa mga nagmamadali dyan, doblehin nyo yung bayad nyo. Hindi yung kami yung mag-a-adjust, hindi yung kami yung buburautin nyo. So yun, sa mga nagko-comment dyan na ano, paano magtatlo hanggang apat na booking yan, anim na booking na yan ha. Baka hindi nyo pa gawin.